Good morning, guys. Uh, Sabado ngayon. Sobrang pagod ko kaya kita niyo naman yung aking eye bag. Um, pag sobrang pagod kasi minsan nahihirapan akong matulog. Medyo ako din nag ano, ang tawag ito, medyo masikip yung ilong ko. Siguro sa sobrang pagod. Pero wala naman akong lagnat. Pero minsan kasi ever since nag-take ako ng barley, guys, kahit na may lagnat ako is hindi ko naramdaman. Gawa sa malakas yung katawan ko. Kagaya noong, kailan ba yun, noong December. Uh, nalaman ko may lag, super lakas yung katawan ko, pero nal, hindi ko alam na may fever na ako. Pero doon ko nalaman may fever na ako kasi na, na-feel ko sa mata ko parang mainit yung mata ko. Tapos yung ano, yung tawag to, yung pag huminga ako is sobrang init. So na-check ko lang yung body temperature ko is meron pala akong fever ng uh, malapit-lapit forty. Hindi ko talaga na-feel kasi yung katawan ko is super lakas ng parang ganito, parang wala lang akong sakit. Pero doon ako nagtaka bakit mainit yung mata ko, parang mahapdi yung mata ko, tapos sobrang init yung hininga ko. So, anyway, ngayon, maganda kasi talaga ang barley pang immune system natin. So, nagte-take ako niyan araw-araw. So far naman lahat ng problema ko is nawala. So, ngayon, mag-aayos lang ako dahil sa sobrang pagod ko nagtrabaho doon sa isang bahay. Uh, hindi na ako sumama ngayon dahil marami akong gagawin. Aalis kami sa Wednesday. So, maglilinis ako dito sa bahay para pagdating naman is malinis. So, ako naman kasi, ugali ko, bago ako maglinis, mag, magli-, maghuhugas ako dito ng sahig o lahat. Maglilinis ako sa kusina, sa buong apartment mamaya, sa loob dito, buong bahay lilinisin ko. Para pagbalik namin is malinis. Pero, ako naman, bago ako maglinis is nag-ayos muna ako, pampawala ng gana. No? So, yun lang. Kapit lang mga nanay at mga lola. Dahil ako, kahit nasa edad ko ng fifty-two, pero hindi ako nagpapaiwan. Kumakapit lang ako sa, sa kaya kong kakapitin. Ah. Yan na. Naku, ang hirap magkalat nito kasi waterproof siya. So, one time nagkalat, eh may lakad kami, so nahirapan ako magtanggal. You know, ang hirap man, no? Ang hirap magtanggal.
Ang hirap mag-ano guys, ang hirap tanggalin pagka kumapit. So, yan. Dadalhin ko to pag may lakad kami. Tapos naman minsan pag may konting, pag may time. Tapos paborito ko rin itong twenty-four karat ni Rosmar. Gamit ko yan. Pwede ato siya, uh, ano to siya guys, ah, lip tint and pang cheek. Pero pag sa cheek, konti lang. Para maging, para maging blooming si Lola habang maghugas ng C R. Para habang magkukuskus ng C R mamaya. Ayan, di ba? Ah, di ba? Ganda na si Lola. Tapos papatungan lang natin ng powder yung lip tint ni Rosmar. Uh, Pearl siya. Hindi ko alam. Hindi ko sasabihin kung anong pangalan to kasi hindi naman to sponsor. So, ayaw kong sabihin. Pero kilala siyang brand. Tsaka matagal siyang maubos. Ganun lang ako kasimple mag-ayos, guys. Yan na. Ready na ako. Uh, magkukuskus na ako ng toilet namin. Hugas na ako ng sahig. So, ayan lang. So, yes guys. Thanks for watching and God bless. Ready na ako maghapon. Ganyan lang yung tsura ko maghapon. So, peace and love.